Ayan mga master oh. Patipdos ta, paisla ta mga master. Ganito pala ako magdugtong ng mainline tsaka leader. Eh, andar na. Ay, lihok kaya. Yan oh. Alright. Up, up. Grabe ang galaw niya. Eh. Naop ang kuan. Makina kay natandog na ko.
Ito ng mga mangrove ko, no?
<laughs> Bot na gid may diri sa Tipdos guys. Yan mga master oh. Woohoo! Nakalimot na ko kung kinsa to akong i-shout out. Shout out na lang sa Ido. Ah, Ido. <laughs> Ito mga master. Kain muna tayo ng kumbi mga master. Yan siya mga master. Woo! Hanga kay mag-fishing ba pero enjoy man. Alright. Kaya tadaan. Alright. Good morning mga master. Fishing na punta no. Mana itong sakyan. Tapos sila dito sila Kuya Jimboy tsaka si Master Pau. Ga set up pa. So niya na set up pag dayon lakaw. Oo.
Ngit-ngit din na bet, pero against the light lang.
Patipdos ta, paisla ta mga master. Right. Naop ang kuan. Makina kay natandog na ko.
Ito ng mga mangrove ko, no?
<laughs>
Mangrove tanaw.
Now, ikaw ba na to?
Kani kay baga gid ba kuan?
Kaya Pau si Master James.
Eh, nung dali kaya mo ang paggamit. <laughs>
Now, ano na ginawa <laughs> andar. No, kinatandog na ako dire oh. Tulo. Eh, andar na. Ay, lihok kaya. Wayaw. Okay guys, abot na mi guys. Yeah. Kuya, kuya ano.
Nalungan ya.
<laughs> Sayang, wala na ako mabidyoan.
Ha? Sigod.
Sayang tayo sir, wala mabidyoan sir.
Ay, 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 nakurawit.
Ah.
Nakurawit pa. Ha?
Yeah. Ay. Woo. Abot ra gyud mi. Ah. Abot na gyud mi diri sa Tipdos guys. Pero
Yan, oras.
ikaw.
So, alas 3:30 tayo pa sundo mamaya mga master. Nahulog pa, <laughs> nahulog. <laughs> So na, tapos na tayo mag-set up mga master. So, basta na to ni para mag-gas na ta. Right. So, tara.
Kami at mag-fishing na.
So, dire ko. Ito yung gamit natin. Ultralight. Kapong nga 622. Ganun pa rin yung setup natin dala. Uwi ako bukas sa Butuan, kaya isa lang yung setup dala ko. Para hindi kalawangin yung reel ba. Kung hindi natin malinisan mamaya pag uwi, baka matagalan tayo pagbalik dito sa Hinatuan. So, nakalimot na ko kung kinsa to akong i-shout out. Shout out na lang sa Ido. Ah, Ido. <laughs> Ayan, kakain muna tayo ng kumbi mga master. So tara mga master, simulan natin mag-cast. Let's go mga master. Doon daw sila sa kabila. Doon sila iikot, banda doon. So dito tayo. Agbo tayo nila mamaya. Sana may isda. Bakit ayaw ninyo ng ganitong pain? Dito. Balo. Oh. Yan. Ayan na. Ayan na yung sinasabi ko. Sana hindi mapuputol. Hala ka diya. Hala ka diya. Diri, bilisan natin. Oh, oh. Oh. <laughs> Tignan natin yung line.
Right. <laughs> Sayang, hindi tayo nakapagdala ng ano. Yan o. Right. Nakahuli tayo ng balo mga master. <laughs> Wait lang. Yan o. Alright. Up, up. Grabe ang galaw niya. Eh. Diyan muna siya. Ang likot niya, ang likot. So, hagis tayo ulit. Oh. Lupit. <laughs> Talagang lupit mga master. Sinisiksik pa sa bangag. Taba. Mataba siya, taba. So, kunin natin to. Ang lakas ng agos mga master. Ayan o, oh. Tignan nyo. Parang suba. Parang ilog yung agos niya mga master. Try na natin maghagis dyan. Baka may pumasok na malalaking isda. Like at the valley. Yay, hagis lang. Tayo dyan. Oh, yun na. Ano, may nang strike. Ah. Yun na, may nang strike. Parang taan. Uy, katambak. <laughs> Uy! <laughs> Nanok pa. Yun lang. <laughs> Nanok pa mga master. <laughs> Uy, yan mga master. Fish on. Uy, katambak. <laughs> Uy, katambak mga master. <laughs> Yan. Uy. Kanuping, yan. Unang kanuping natin mga master. Okay, positive. Meron ng mga snapper. Oh. Ah. Ay, sayang. Bakit pinersa ko pa? Oh, sayang. May nag-strike na malaki. Pinersa ko pa eh. Ay, sayang mga master. Whew. Sayang, malaki sana yun. Ah, yun. Ay. Ay, yan pa. Ay, yan, yan. Yan, ayan pa siya mga master. Yan, malaki. Oh. Sumabay pala siya. Ano siya? Barakuda. Parang barakuda yata to. Ay, barakuda. Ano to? Ay, katambak. Kanuping pala mga master. Okay ah. Kanuping, ayan, nagpaparamdam na yung mga malalaking kanuping mga master. Ayan. Yan.
Nagpaparamdam na sila. Yan mga master, oh. Woohoo! Right. Hagis tayo ulit. Yan na. Ika, nanhook. Oh, sayang mga master, unhook pa. Hala ka diya. Lubak na. Uy. Uy. Oh. Layat siya, oh. Uy, sana hindi mapuputol. Ah, layat siya. Yan, tumatama na yung line. Tumatama na yung line. Bitbitin natin sa higad. Baka matamaan pa tayo niyan. Yan. Laki pa naman. Uy. Uy, malaki pa naman. Tara. Tara natin sa higad. Oh yeah. <laughs> Yan. Yan. Yan siya mga master. Woo! Malaki din siya mga master. Oh. Ayan mga master, oh. <laughs> Huli. Huli sa 3 grams na lure. You know. So, magpapalit tayo ng baterya mga master kasi palubat na. So, oras pala natin mga master is 8:50 ng umaga. So, yung nahuli natin is ano na, nasa 5, 6, 8 piraso na mga master yung nahuli natin isda. So, maaga pa. Pa-high tide pa to. So, palit muna ako ng baterya mga master kasi palubat na. Tsaka kakain din ako ng kaunti kasi medyo nagugutom na. So, update mga master. Woo, let's go. Yan mga master, magli-leader muna ako. Ganito pala ako magdugtong ng mainline tsaka leader. FG nut yung gamit ko mga master. Ganyan mga master, oh.
Dalawang kamay kasi di ako marunong yung isang kamay lang. Yan. Bali, ganyan lang yung ginagawa ko mga master. Yan, bali ganyan yung ginagawa ko. Pagdugtong ng mainline saka sa leader. Ano? Di kita. Teka, lipat muna. Baka kita dito. Yan. Nakita na. Ganyan lang oh. Ganyan lang ako magdugtong ng leader sa mainline. FG na tawag nito mga master. Yan. Goods na yan. Mga 15 kalambudan. Yan. Bugkot na to ni. So ayan mga master. Yan lang. Ganyan lang ako magdugtong ng mainline tsaka leader. FG nut. Yan. Goods na yan. Pulin natin. So lock natin mga master sa dalawa, tatlo. Okay, goods na. Putulin na natin. Sana na maayos yung pagka-video. So ayan, magpapalit muna ako ng baterya mga master para hindi tayo malubat kasi lulusong tayo sa tubig. So okay mga master, magpalit muna ako ng baterya para hindi tayo malubatan sakaling mabirahan tayo ng malalagay dyan. Alright, let's go. Yan, may dala pala akong tissue para sa punas kung basa yung kamera. Ano? Ayan mga master, tapos na tayo nagpalit ng baterya. Yan o. Bale, ito lubat na. Yan o. Saka ito lubat na din. So kailangan na natin magtipid ng baterya. Kasi mamaya pa tayo uwi. Hindi natin alam kung anong mangyayari mamaya. So, tara, let's go mga master. Yan tayo ng basic.
Alright, okay. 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 Alright, so tara mga master, balik na tayo. Tas na tayo ulit. Ay, laki ng ay. Atas na tayo ulit. Yan. Yan mga master. Yan, pisa na naman mga master. Oh, yan. Kanuping again mga master. Alright. Ah. Topless lang yung tama niya mga master. Yan o, tangtang agad yung lure. Ah. Yun mga master. Good. Alright. Kanuping. Okay, fish on mga master. Oh. Kinagit niya mga master. Yan, nakawala na. Ah. Oh, yeah. Lakas mga master. Ang lakas. Ang lakas mga master. Ang lakas, ah, balbag pala. Kaya pala siya malakas. Balbag. Balbag yung kanuping. Kaya pala malakas. Yan o. Kaya pala siya malakas. Foul hook pala mga master. Yan. Grabe mga master oh. Putol. Putol sa bao. Gain na rin ang bao ba? Wala ako kabaos.
Madaming madaming ano dito, balo. Putol yung ating donate yung lure. Lure has been donated. Magle-leather na naman tayo nito mga master. Mainline pa na putol. Tragis ng balo na yan. Yan yung huli natin, no. Nakadagdag tayo ng tatlong kanuping. Tatlo, apat. Yan, oh. Nadagdag yan ng kanuping. Pero donate yung ating lure. Tinabas ng balo. Pero goods. Kay ubay-ubay na to kuha. Hanga kay mag-fishing ba, pero enjoy man. So ayan mga master, date. So humanatag fishing, no. So mga to atong kuha niyo. Yan lang yung huli natin mga master. Bali 6 na piraso na kanuping, hindi, 7. 7 piraso na kanuping, saka 2 balo, saka isang labayan, at saka isang lupit. Yan. Yan lang yung huli natin mga master. So relax muna ako. Siguro mamaya namang hapon ako magbalik magkas. So matutulog muna ako kasi ilang oras lang din yung tulog ko kagabi. Medyo puyat. Ayan o, yung oras natin mga master. Alas 10:09. So tulog tag mga 2 ka oras. Tapos balik ta mga alauna. Balik tag fishing alauna, tama na alas 3. Tsaka kakain muna ako kasi gutom na talaga. Nagugutom na.
So andun pa sila Master James at saka Master Paul Pau, ay si Master Pau. Doon nagpi-fishing pa sila. So update na lang ta unya kung madungagan pa ba ito kuha. Eh matutulog muna ako mga 2 oras para makabawi ng lakas. Kasi puyat ako kagabi eh. So shout out sa inyong lahat dyan mga master. Salamat sa suporta mga master. At sa ating mga bagong subscriber dyan, maraming maraming salamat sa inyo mga master. Sana ay suportahan nyo pa rin ako kahit mga pangit yung mga video ko. <laughs> Kahit yun, kahit hindi kagandahan yung ating mga huli ba. So hanggang dito na lang. Tatapusin na natin yung video. So kita kits na punta sa ato fishing adventure pohon. Yeah. Let's go mga master, fish on.